Nakauwi na sa Pilipinas ang isang Pinay mula sa Kuwait na dating hinatulan doon ng bitay. Naiapela ang kanyang kaso at napababa ang kanyang sentensya sa 10 taong pagkakabilanggo. Umaasa ang DFA na gaya ng naturang OFW, mapapababa rin ang sentensya kay Mary Jane Veloso na pinatawan din ng bitay sa Indonesia. Makibalita tayo kay Kara David.
10 taon nang nakalilipas mula nang mahatulan ng kamatayan ng overseas Filipino worker na si Marilu Ranario. Ilang beses minaltrato ng kanyang amo sa Kuwait si Marilu. Noong January 2005, napatay niya ang among babae habang ipinagtatanggol ang sarili. Nang makausap ng GMA News ang pamilya Ranario noong mga panahong iyon, halos mawalan na sila ng pag-asa na maililigtas pa ang buhay ni Marilu. Pakiramdam ng kanyang ama, hindi na niya muling makikita ang anak. Pero makalipas ang 10 taon, balik Pilipinas na si Marilu. Labis ang tuwa ng kanyang pamilya na sumalubong sa kanya.
Nag-sacrifice ako, nagpakabait sa loob para lang makauwi kaagad, para hindi rin naman masyadong magtagal doon. At least binitawan din ako ng pulis.
Ako'y lubos na naliligayahan na nakauwi na yung anak ko dito sa Pilipinas.
Sa tulong ng Department of Foreign Affairs, inapela ng gobyerno ang kaso ni Marilu sa Kuwait. Hindi natuloy ang bitay at ibinaba ito hanggang sa 10 taong pagkakakulong.
The appeal of our government, it was reduced to life in prison. And over the years, upon review of the case, the life imprisonment was reduced to 10 years in prison.
Bukod kay Marilu, tatlo pang Pilipinong nakakulong naman sa Saudi Arabia ang napalaya at nakauwi na sa ating bansa. Tuloy naman ang paggulong ng apela ng DFA para sa OFW na si Mary Jane Veloso. Si Veloso ay nahatulan ng bitay sa Indonesia matapos siyang mahulihan ng droga. Umaasa ang DFA na tulad ni Ranario mapapababa rin ang sentensya o tuluyang mapapawalang sala si Veloso. Kara David, GMA News.